Tatlo yan.
Ma, may pension ako.
Oh,
May pension pa tayo bukas, ma.
Ano ba bukas? Malapit na, sa apat na tulog na lang.
Mayroon? Wala pa?
Apat na tulog.
5 araw pa?
Oo.
Ganun pa, ma?
Apat.
Ang tagal pa, mama.
Malapit na.
Ma, pag may pension, ma, alam mo nang bibilin mo.
Ano?
Siyempre, pagkain natin.
Oh, sige.
Lechon.
Lechon, sige. Bili tayong lechon.
<laughs> Mama, lechon.
Oo. Bili tayong lechon. Maraming lechon manok.
Unahin mo lechon, ma.
Oo. Unahin natin. Una pa sa first yan.
Salamat, ma.
Sige. Sige.